Huwag mo na akong gawin, Doliente! Alam kong wala kang ibang hangad, kundi malipol kami mga Villamar. Saan ka pupunta?
Lalabas ako sa lugar na ito para mapigilan mo ako. Barilin mo ako sa likod.
Tulad ng ginawa mo sa aking kapatid. Humakbang ka pang muli! Malalaman mo.
Nagkakagulo ang mga tao sa bayan ngayon. Ay, kala mo na kape mo. Nakuha ni Carding si Congressman Doliente kaninang madaling araw. Pinaghahanap sila ngayon. At may paanunsyo pa. Magbibigay daw ng 100,000 piso sa sino man makakapatay kay Carding. Hinahalughog nila ang mga pinagtataguan nila. At lahat ng bahay pinapasok.
Ano hong gagawin natin ngayon?
Villamar! Villamar! Sa mga oras na ito, ay sinusuyod na ng lahat ng mga tauhan ko ang buong Evangelista sa paghahanap sa akin at sa iyo! Bukod doon, maraming tao nangangailangan na nag-uunahan, mapatay ka! Dahil na rin sa malaking halaga nakapatong sa ulo mo! Wala ka na iba pang matatakbuhan, Villamar!
Iisa lang mahalaga sa akin ngayon. Ang kaligtasan ng mga pamangkin ko. Kapalit ng kaligtasan mo. At habang bihag kita, masisiguro ko ito.
Hindi pa naman huli ang lahat. Maaari ko pa namang makalimutan to. Makalalabas ka pa rin. At ang iyong mga pamangkin, dito sa Evangelista, ang ligtas. At yung 100,000 piso nakapatong sa ulo mo, kalimutan mo na yon. Bibigyan kita ng 500,000 piso. O kaya, 1,000,000. Kapalit ang kalayaan ko.
Huwag mo na akong gawin, Doliente! Alam kong wala kang ibang hangad, kundi malipol kami mga Villamar.
Kung ganon, ilan pala makipag-usap sa'yo!
Alam mo pala eh. Saan ka pupunta?
Lalabas ako sa lugar na ito para mapigilan mo ako, barilin mo ako sa likod.
Tulad ng ginawa mo sa aking kapatid. Humakbang ka pang muli. Malalaman mo.
Alam mo, Villamar? Villamar? Villamar?
Kalagan niyo ako! Dali! Kalagan niyo ako! Patayin mo ang hayop na yun! Hanapin niyo at patayin mo! Patayin mo! Dali!
Wala.
Suyurin ang buong lugar. Andyan lang yan. Ano pa hinihintay nyo?
Tara!
Oh, tayo na.
Oh! Asa na? Napatay niyo na!
Nawala ho, Congressman.
Ano wala? Nasa loob lang yun! Hindi niyo nakita!
Eh kasi ho eh.
Ano kasi? Puro kayo mga inutil! Ang dami-dami nyo hindi gagamit ang utak niyo! Wala kayong mga silbi! Ayun! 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 Andun! Andun! Ay, tayo!